Hi guys! Good morning! So, ayan, maaga pa dito pero medyo makulimlim kasi kagabi ay umulan dito guys ng konti. Konti lang talaga yung ulan dito. Pero at least guys, merong ano, merong kahit konting tubig. So, yung ating mga halaman sa labas talagang kulubot pa rin sila, kuluntoy pa rin kasi hindi sila makainom ng maayos ng water. So, hindi ko rin sila guys madilig kasi napakarami talaga nitong halaman natin dito. So, nag-aantay talaga ako guys ng ulan. Tubig ulan talaga guys yung inaantay para masok yung ating mga halaman dyan. Ma, ano sila, madilig sila. Lalo na yung mga nasa labas natin. So, yung itong ating mga ano dito guys, mga succulents na nandito, yung ating mga echeverias and yung mga purple delights natin dyan guys. So, kahapon, ang dinilig ko talaga, binuhusan ko guys, sinakutan ko sila ng tubig. Isa-isa binuhusan ko yung mga purples natin na nasa taas. Yan. And then, kahapon naman, ang ginawa ko ay dito naman sa baba. Ayan. Hindi sabay-sabay yung pagdilig ko sa kanila kasi kinukulang tayo ng water. And then, ito, kasama nila guys, ng mga purple delight natin. So, ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, fresh na fresh sila. At basa pa talaga yung mga ganito nila guys. Yan, kasi kagabi ko lang sila binuhusan. Yan. So, para ma-maintain natin yung paglaki ng ating mga succulents at hindi sila guys makukulubot. Ganon yung ginagawa ko sa kanila kapag nakikita ko na na kailangan na talaga nila ng water guys. At siguro mga ilang linggo din ako guys hindi nagdidilig sa kanila ng buhos. Ang ginagawa ko lang ay spray. So, dahil spray yung ginagamit natin, mas tipid tayo doon. Pero hindi yan guys na babasa hanggang sa ilalim. Ayan, hindi yan sila nababasa. So, dyan lang yan sa top. Tapos, kunti lang talaga yung ma-absorb nila na water nun. Parang moisture lang yung natatanggap nila nun guys. Kasi hindi talaga sila mabasa-basa hanggang ilalim. So, ito, uh, nag, ginagawa ko to guys, siguro mga twice a month or depende guys. Depende talaga sa weather natin kung mainit talaga or hindi. Kapag umuulan naman guys, hindi ako masyadong nagaganito. Spray lang yung ginagawa ko. Pero kapag alam kong tuyong-tuyo talaga sila, yun, kapag umuulan, nag-iipon ako ng rainwater at binabasa ko sila. Ayan. Pero kadalasan yung ginagamit ko sa kanilang pagdilig ay spray kasi napakalaki ng pot nila guys. So ganito kapag siguro sobrang, so ganito kapag sobrang init talaga, kailangan talaga nila guys isok. Hindi sapat yung spray lang. So ginaganon ko sila guys, ini-spray ko sila. Hindi pa nga masyadong nag-ano guys, oh. Medyo mapayat pa yung mga leaves nila kasi talagang sobrang init talaga guys. Hindi lang naman siguro dito sa amin guys, pati sa inyo no. Kasi talagang grabe yung init ngayon. Pero sa ibang lugar na, na Nakikita ko sa mga nagpo-post, laging umuulan daw sa kanila. Pero dito talaga sa amin guys, wala. Umulan kagabi pero kunti lang talaga. Ayan o, tingnan nyo. Ang daming dry leaves na ni ano. Ayan o, medyo ano pa nga to. Kailangan ano to, ah, uh, lagi natin tong madilig-dilig kasi tingnan nyo, oh, malambot yung dahon niya guys. Oh, nayuyupi. So, hindi sapat yung water na dinilig natin. Ayan o. May tubig pa sa rosette. Yan. Kasi yung ginawa ko sa kanila guys, ay hindi man naman, hindi naman masyadong dinamihan ko ng tubig kasi nga tinitipid ko lang yun din yung tubig. So, mabuhusan ko lang sila ng alam kong sapat na para sa kanila. Ayun, tinitigil ko na. Sa iba naman. Sa iba naman tayo guys nagdidilig. Pero fresh na fresh sila guys. So, at least, diba? Kahit paano, nadidiligan natin sila ng maayos. Ayan. Maraming tubig dito guys sa ilog. Pero, may tubig sa ilog dito. Pero kasi syempre, nahakot yun papunta dito sa amin. So, nakakapagod. Ayan. Kaya, hanggat kaya, magtipid <laughs> tayo ng water guys. Ayan, yung ating Black Knight. Ang dungis nila guys kasi inisprayhan ko sila ng seven last time. Kasi may mga uo dito. Ayan. Ito guys, so tingnan nyo. Hinahayaan ko lang to kasi gusto kong magkaroon ng mga babies galing sa kanya. Kasi napansin ko nung unang bulaklak niya dito, nagkaroon siya guys ng baby. So kinuha ko na nga eh. Tapos ito parang merong isa. So hayaan ko muna to. Pero anuin ko yan guys. Putulin ko yan kapag hindi naman lumaki yung baby niya. So ito, titingnan ko guys kung ilang babies yung makukuha ko dito. Ayan, meron na naman ng isa oh. Tapos pero meron na namang isa. <laughs> Ayan, mahilig to guys mag-baby. Mahilig to guys magbigay ng flower stalk si Hana Kaida. Ayan. Tapos ito, nagkaroon na rin ng flower stalk. Ang tangkad na nito guys, si Old Blue. Tama ba? Si Old Blue ba to? Ayan. Mm, kulubot na rin to guys. Kailangan na rin ng dilig. Hindi ko to nadiligan. Doon ako nagdilig sa taas eh. Dito, mamaya naman dito guys. Bubuhusan ko sila. Kasi kulubot to, tingnan nyo. Oh, ganyan sila kapag nauuhaw. Ito, hindi to kulubot. So, ibig sabihin, hindi nito kailangan ng water. So, ganito lang guys yung gagawin nyo. Kung hindi nyo alam kung kailan ba kayo <laughs> magdidilig kasi natatakot kayo, kung first timer kayo or beginner kayo sa pag-aalaga ng succulents. Kapag ganito na yung succulents nyo guys, so, Nayuyupi. Nayuyupi yan. Kailangan niya ng water. Oh, kailangan niya ng water. Pero, kapag ganito yung leaves niya guys, matigas. Kapag pinilit niyo yan, iganon, ano yan, mahihiwa yan dito. So, ibig sabihin nun, hindi niya kailangan ng water. So, ito, kailangan niya ng water. Ito din. Ay, ito hindi naman. Konti, kailangan nito. Malapit na siyang mauhaw ng sobra. Ayan, ito hindi naman. Kasi yung dito banda guys, natutuluan to dito ng tubig galing dito kapag dinidilig ko. So, lagi ko kasing dinidilig tong mga nasa taas. So, sila, hindi naman nila kailangan laging didiligin. Ayan, ito. Matigas yung mga leaves nito guys. Pero ito, malapit na oh. Malapit na ma-dehydrate. Ayan na guys yung ano natin oh, yung Laura na inayos natin last time. Uh, inisprayhan natin ng seven kasi nga may ano siya, um, mealybugs. And nilinisan din natin ng mga dry leaves. So, yun na siya guys. Tapos yung Monroe natin doon na may flower before, tinanggal ko na guys. Ayan. So, yung aking ano nga guys, so natutuyuan ng mga leaves oh. Yung pulbo niyan kasi sobrang init talaga. Grabe yung init dito. Tapos yung mga propagation ko dito guys, i-share ko lang sa inyo. Ayan, lagi ko tong dinidilig-dilig. Ayan. Ito ay from Pink Puppet. Mga leaves ni Pink Puppet before. Tingnan nyo guys, lumalaki na sila. Ang dami no. Ayan. Tapos dito naman, halo-halo to guys. Meron tong Silk Bill. Merong, ayan o, si Silk Bill yan guys. Tapos merong um, Hybrid Ellen. Merong Pink Puppet. Ganyan. Tapos si Purple Card. Yan, may mga ganyan sila guys. Halo-halo yung mga nandyan natin. Meron ding Tito Buns. Ayun, pero dehydrated. <laughs> Tapos, meron ding Purple Delight. Tapos, dun banda guys, mga Purple Delight. Hanggang dun. Pero ito guys, oh, natutuwa ako dito guys. Kasi nung inayos ko to dito at na-share ko to sa inyo before, ay hindi naman to ganito kalalaki pa. Ngayon, tingnan nyo guys. Mm, malalaki na sila. Tapos, kailangan na nila ng water. Si Snow Shower, lumalaki na rin. Ayan oh. Kailangan nila guys ng water. Didiligin ko to mamaya. Sprayhin ko sila mamaya. Ayan oh. Ito yung mga dinilig natin kagabi. Ayan.
Hmm. Nalalagas yung ano nito sa sobrang init guys. So, yung full variegated natin na um, Purple Delight. Yan, yung reverse yan guys. Ito hindi naman kasi hindi naman to reverse. Yan, ito medyo lumiliit yung mga leaves niya. Uh, medyo abnormal talaga yung leaves nito guys. Kasi ano, uh, monstrous. Ano siya, bali-baliko talaga. Yung leaves nito guys na natirang isa, tinanggal ko na kasi tuyo naman na yung sugat niya. So, safe na yan siya. Tapos yung kinat natin, lalong naging purple. Ayan o. Kasi hindi siya nakainom ng water. Ito yung kinat natin dun sa isa. Ayan, yung nandoon no guys. So, pero, basa to. Natuluan lang to guys. Pero hindi to basa sa ilalim. Ayan o. Mm. Patuyo na rin yung sugat niya. Ayan o. Hindi siya basa sa ilalim. Tuyo yan. Natuluan lang yan siya ng water. So, tinitingnan ko talaga yung mga ididilig. Mga didiligin ko. Ito din, uh, binuhusan ko na to guys. Pwede na to. Pati ito, binuhusan ko na to ng water. Tuyo naman na guys yung pinagkatan natin. So, safe na yan siya. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda ng mga var na, ano, babies. Sana hanggang sa paglaki ganyan sila. Merong bumigay. Wala na yan. Tanggalin natin. Makahawa lang yan. Ayan. So, yun guys, yung mga succulents natin na ano dito, dinilig kahapon. So, magwawalis na naman nga ako. Oh, kasi dami na naman ditong kalat guys. Ito, kailangan din ng water nito. Hindi ko to nadiligan guys. So, yung mga maliliit natin dito. Mapapansin nyo guys. Mm, mikli na sila kasi pinugutan ko na naman sila guys. Oh. Pero okay lang. Mga propagation ko lang naman yan guys. Yan yung mga kinuhanan ko. Dinagdag ko dun guys. Yung ano natin. Ito pala guys. Ano na to. Dinilig ko na to. Pero hindi ko siya binuhusan na. Spray lang yung gamit ko para malinisan yung top niya. Pero hindi ko masyadong binasa ng sobra-sobra. Ayan o. Meron pa nga mga ano sa top. Hindi pa maubos-ubos. <laughs> So, ginanyan ko siya. Uh, nilagyan ko siya ng lupa para din yung mga tinusok natin magkaroon ng lupa sa ilalim. So, ayan. Ayan. Para ano sila guys. Hindi nakalitaw yung ano. Tsaka medyo ano na rin, ano na rin yung lupa niya. Medyo butas-butas na rin. So, bumaba na yung lupa niya. Nabulok na yung rice hull.
Kaya, dinagdagan ko siya ng garden soil. Ayan. Galing yan dun guys sa mga pinagpugutan natin. Tapos yung isa natin na napaka haba na na ganito, pinugutan ko at nilagay ko dyan, dun banda. So, dito, hindi na sila guys masa-sunburn kasi dito naman talaga yung area nila. Tingnan nyo, ang ganda oh. Purple Delight. Ayan, ito na yung Purple Delight ko ng mga leaf propagation guys oh. Yung mga matatanda na na Purple Delight ko guys, ganito on. Bumigay na sila guys sa kakatanggal ko ng babies. <laughs> Kasi magkakaroon sila ng baby, tatanggalin ko, tapos magbi-baby ulit sila, tatanggalin ko na <laughs> naman ulit. Sa kakaganon ko guys, siguro wala na silang maibigay na baby, namatay na lang. Ayan oh, wala na talaga. Ayan, ito may baby pa pero parang bibigay na rin siya, bibigay na nga guys. So, wala na. Pero ito, yung mga natira niya, mga ano guys, mga propagation ko to ng leaves. Ayan. Tanggalin natin yung matatanggal na oiled, old ano, stem. Bulok na yun sila eh. Sa sobrang tagal nakakatanggal ko ng ano, <laughs> baby. Ayan guys. Dami no? Mga lipropa. Oh, imagine oh, mga lipropa natin before. Grabe, ang dami nila talaga. Mga hinulog-hulog ko lang yan dyan guys. Tingnan nyo naman ngayon. Meron pa nga yan ditong pink puppet oh. Oh, lipropa lang din. Laki na rin guys. Ayan. So, yun lang guys yung nabibigay ko sa inyong update today. Ayan, sa ating mga succulents. Ayan. So, yan sila. Okay naman sila guys, yung mga nilagay natin dito. Kahit siguro pang, ilan ba? Pang two days pa lang ata nilagay. Simula nang i-ano ko to. two to three, ganun. Mga, basta mga two to three. Nang ikat ko to at nilagay dyan. After kong ikat, nilagay ko dyan. Tapos ito, basa pa nga to guys kasi in-spray ko siya nung nilagay ko to. Tapos dinagdagan ko sila ng tuyo na garden <laughs> soil. Ayun. So, okay naman sila. Hindi naman sila maarte. Ayan guys. So, that's all for today's video. Ayan, I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye!